Mister Discaya, sa, sa dami-dami mo mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Uh, Mister Your Honor, wala po.
So safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigur, sigur, sigurado po.
You know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
Senator Marcoleta sa akin. Well, some, nung, nung sinabi niyang uh, uh, safe ka, eh, alam ko naman biro niya, pero in the eyes of the public, parang uh, it was uncalled for. Ang sabi nga ni Senator Marcoleta, safe ka na. With due respect to our colleague, hindi po, Senator Marcoleta. Hindi ikaw, hindi ako, at lalong hindi safe ang taong bayan. But I will never allow the likes of Bryce Fernandez to turn the tables on me. Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako. Hindi pa ako tapos at lalong hindi ko kayo uurungan.
Grabe yung Pilipinas, ano. Ginagawang kakatawanan yung ating uh, bansa. Daming nangungurakot. Daming naghihirap sa maling plataforma ng ating bansa. Grabe, daming naghihirap. Ginawa pang kakatawanan. Eh, makukulong na ito si Bryce Fernandez. Dami talagang ano sa atin. Kita niyo sa likod ko. Mga kalakal yan. Yan ang ating ibibinta at itutulong sa ating mga dagdag pong tulong. Ano? To the video. Panoorin natin yung iba pang mga mga tiwali sa ating pamahalaan.
Uh, sobrang excited. Uh, Syempre, first time. It's also the first time for me to vote. So, sobrang excited. Sobrang uh, new experience for me.
First time niyo po mag-vote, ma'am?
Yes.
Oh.
Ito pa, si Sarah Discaya. Nauna munang tumakbo bago bumoto. Ay, naku, ginawang kakatawanan ng ating bansa. Sobrang pangungurakot sa dami ng mga buwaya sa gobyerno. Maling plataforma. Sa dami na nagugutom sa atin. Hirap ng ating bansa. Kailan tayo magising? Kailan tayo magising, mga Pilipino? Gising na. Oras na. Gising na.
To uh, Mister Discaya. Uh, Mayor, Pasig City Mayor Vico Sotto is here, and um, we would want to be able to um, get a statement from him, particularly relating to uh, the Discayas, because he had made a statement last night on the matter relating to half-truths. No? So, uh, Mayor Vico, uh, do you have a statement or uh, are you ready to answer questions, please?
Uh, Mister Chair, uh, to the members of the TRICOM, magandang umaga po. I did not prepare any statement, but uh, however I can help and whatever I can answer to the best of my knowledge, I'm here at your disposal, sir.
I think very important, uh, Mayor Vico, to be able to state for the record, uh, of course, uh, this, the Discayas have been operating in Pasig City for the longest time. No? Do you have information as to um, how they had operated in the city as uh, city contractors? And second, uh, whether you had been able to uh, monitor their rise as uh, top contractors as far back as the Aquino administration to date?
Uh, Mister Chair, pumasok po ako sa politika twenty sixteen na po. I ran for councilor in twenty sixteen and for mayor in twenty nineteen. Pagpasok ko sa politika, medyo kilala na po sila, uh, mga Discaya, uh, lalo na yung construction firm nila na Saint Gerard Construction. Na ito na nga po yung ginamit rin nila na para bang political party na rin, uh, lalo na noong uh, twenty twenty-five na halalan, itong nakaraang uh, halalan. Uh, marami pong kwento, hindi ko po alam kung ako po yung nararapat na uh, magkwento po rito sa TRICOM, uh, sapagkat yung iba, wala naman po akong personal knowledge. So I would like to, uh, in res- with respect to the committees, uh, I would refrain from uh, saying anything beyond my direct and personal knowledge. What I can uh, say is that uh, the where they have uh, uh, become uh, huge contractors, and all of these nine companies are based in Pasig. Uh, Mister Discaya has been recently convicted of uh, two counts. Kahit nung mayor na ako, nangungontrata pa rin sila sa L G U. Kasi pinapatupad po namin sa Pasig ay strict uh, adherence to the law, which is uh, open and public bidding. So pag nagko-qualify po sila mula twenty nineteen, hindi po namin hinaharangan, may mga project po sila uh, sa City Government of Pasig. Hindi naman siguro kalakihan na project, pero meron po silang projects with the city, and we have observed uh, with the D P W H, uh, palaki ng palaki yung mga project nila. Yung napag-uusapan po ngayon na thirty, thirty-one billion pesos of flood control projects. Uh, katunayan, flood control projects pa lang po ito. Hindi bababa sa one hundred billion pesos ang, um, ang total contracts po nila sa ating uh, pamahalaan, uh, Mister Chair. Man po yung mga sinasabi nito, hindi naman po bago sila sa kanila ang pagsisinungaling. Uh, naobserbahan na po natin ito on the record and in public uh, very many times. Um, sabi nga, uh, dito sa kaso na ito, ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw.
Hmm.
Kaya um, ito po talaga yung uh, nakikita natin. Ano? Oh, kung tumatanggap sila ng kontrata sa gobyerno, nagbibid sila para malugi. Uh, no sane um, business person would do that. Of course, uh, I mean, I think everyone in this room would agree. Sinasabi nila two to three percent yung normal, five percent daw pag sinuwerte. Uh, pag kinumpute po natin, alam ko medyo, ano po, Mister Chair, ano, with all due respect, uh, if we just apply simple logic, it is already clear that they are lying. Although alam ko medyo iba kasi yung logic na ginagamit nila sa universe po nila, ano, pero pag tiningnan po natin logically, two to three percent of even a hundred billion, edi two to three billion pesos lang po ito. Eh, sila naman po yung nagmalaki at na nag-flaunt, pinagyabang po nila yung lifestyle nila. Na sobrang yam, sabi nga po nila sa isang interview, eleven digits. Sabi po nila, pinagyayabang nila, eleven digits. Sabi ni uh, Ma'am Cesara, eleven digits ang assets nila. So hindi bababa sa ten billion. Nakita po natin, isang jade lang nila sa ano, uh, sa office nila, hundred million na kagad yun. Yung mga sasakyan, if they paid the correct taxes, it would easily reach uh, almost a billion, if not more than a billion. How will you afford that if you're only earning two to three percent? Sabi naman nila, wala silang private contracts. Ayaw na daw nila sa private kasi maliit ang kita. Nasa interview din po nila. So, buti na lang po ang uh, isda ay nahuhuli sa sarili nilang bibig. Ano? Uh, buti na lang po, uh, ganun po sila magsalita in public at nalalaman natin ang mga katotohanan. And uh, I, I don't mean to overstep, uh, Mister Chair. Please stop me at any time. But I would just like to, siguro hindi naman warning, pero siguro uh, ang aking pag-igayat sa bawat isa, pati na rin sa mga mamamayang, uh, sa ordinaryong mamamayan, na mag-ingat po tayo sa mga naririnig po natin. Alam naman po ng lahat ng tao sa kwarto na ito na may guilty na senador, may guilty na congressman, may guilty na D P W H officials, may guilty na contractor, at maaaring sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pero sa puntong ito, nakikita po natin, hindi lang sila basta naglalaglagan, gusto nila magulo ang kwento. Gusto nila lituhin tayo.
Mahusay itong mananalita si ano, no, Vico Sotto. Magaling, magaling. Ah, sana hindi magbabago ano, pag nasa malaki-laking pwesto na. Magaling siya mag ano, pagpaliwanag. Yeah. Buti na lang yung mga Discaya hindi nanalo. Ito pa, yung bahay nito may elevator. Saan kaya yung makakita ng bahay mo may <laughs> elevator? Pinagmamayabang yung mga mala- mga nakaw, ano. Grabe. Sobra.
Ah, well, ah, <laughs> hanggang dito na lang mga kakusa. Mag-subscribe ka pag hindi okay lang. Like and share.
Alright.